Hello mga kabigati natin dyan, no? So ngayon panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon mga ka-idol natin, bago po ako magsimula sa aking iba vlog, shoutout mo po pala kay Jamer Ogad, kay Rayjan Torres, kay Kaubas Vlog, kay Rayjan David, at kay James Clarence La Madrid, at kay Joven Lopez. Yon. Shoutout po sa inyo, lalo na rin po sa Eagle po ng Bato Balani, sa kawork po ni ate, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa Rexie Vlog. At <clears throat> syempre hindi po magpapahuli ang Rexie Vlogs. Dadayo po tayo dyan sa Labo, Camarines Norte, no? Kita-kits po tayo dyan sa Labo, Camarines Norte dahil meron po diyang event na DLC competition para po bukas, no? Kaya good luck po sa mga taga Bato Balani at taga Labo dyan, no? <clears throat> Abangan nyo po kami dyan. On the way na po kami dyan bukas. Kaya kita-kits po tayo. Yun lang po and maraming salamat.